Magandang araw po mga boss at welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel. Sa video ito, mayroon po akong i-share sa inyo about dito sa pagkakabit ng internet dito sa atin papunta sa kapitbahay. Mga tips po ito kung paano mag-provide ng maayos na internet. Dito po kasi sa amin, meron kaming binabatuhan na dalawang bahay dito na galing dito sa ating internet. Pakita ko sa inyo kung muna yung mga connection kung paano po siya. Ito po yung ating junction box ng fiber optic. Yan po yung linya natin sa linya natin ng fiber. Ito po. Papunta, nakaloop yan, papunta dito sa junction box. Ang out nito, yan, papasok na yan paloob sa bahay. Tapos, meron kaming binabato na dalawa. Yung isa, naka-fiber optic siya. Naka-fiber na po siya. Itong isa, UTP cable pa po. Tingnan natin sa loob. Yung pumapasok po na kable ng fiber, papunta po siya, papasok po siya dito sa kaniyang kuan, junction box. Tapos may out siya papunta ng fiber. Papunta na po siya dito sa yun, dito sa router. Ito na po siya. Tapos yung router po natin, mayroon siyang output na, teka sandali. Apat po yung output niya, pero isa lang po yung ina-activate sa PLDT. Yung iba, kung gusto niyo, gustong pa-activate, pwede naman to i-request, pero mag-re-request pa po. Kasi yung pagkakabit nila, isa lang po talaga yung active, pina-activate nila. Yung connection po natin, ano po to? Starting 100 Mbps po to, tapos pag Pagkaraan ng mga ilang buwan, nag-upgrade po tayo ng 600 Mbps para medyo mabilis po kasi tatlo po yung kami naggamit nito. Ito po yung output na papunta sa kapitbahay. Madaan po siya dito. Papunta doon. Mayroon tayong Ethernet switch. Kita ko sa inyo. Pumapasok po siya dito yung galing doon sa main router. Tapos ito po yung dalawa na papunta sa kapitbahay. Pero yung isa, ito naka UTP cable. Diretso na doon sa isang bahay doon. Tapos may router din doon para sa wifi nila <clears throat> na up to 1,000 gigabyte. Ito po yung Ethernet switch natin. 10 to 1,000 po yung capacity po niya. Kasi pag yung ganito yung ginagamit, ito hindi na to ginagamit eh. Yung pag ganito yung ginagamit natin, ano lang to, 10 to 100. Pero hindi siya po, pag ganito 100 lang po yung maximum niya. Hindi siya mag-output po ng abot ng 100. Maswerte na po yung 80, 60, 40 minsan kung malas-malasin pa, 15 to 30 Mbps lang or 10 Mbps. Mahina po siya. Kaya nga dapat yung tips ko sa inyo, pag gagamit kayo ng ganito, at least naman may maximum po siya na 1,000 gigabyte para mabilis po siya. Kung di man siya aabot ng 1,000, kung anong pinaka-maximum ng kuan ng internet na binabato nyo, at least ma-achieve po niya yung pinakamataas. Yung isa, yung naka-fiber, ito, itong yellow, dumadaan po siya dito sa media converter. Yung media converter, itong ganito na unit. Dito pinapasok tong ganito nga na yung yellow. Tapos yung output niya ganito na, fiber optic na po siya, papunta doon sa kanila. Tapos pagdating doon, mayroon ding ganito na unit na from fiber optic to ganito na naman uli yung UTP cable papunta doon sa kanilang ganit yung router nila na wifi, yung dual band na maximum of 1,000 gigabyte po, 1,000 Mbps, 1,000 Mbps po yung maximum. Ito din 1,000 Mbps dapat at least naman para hindi siya mahina yung babato.
Yan po mga boss. At sana mayroon akong na ibigay po sa inyo na sana makatulong po kung halimbawa sa mga gustong magkabit ng mga ganitong, tapos pwede naman nila i-share doon sa kapitbahay para ma-less din yung babayaran nyo sa monthly. Yun na, para yung kahati nyo naman eh hindi naman magsisisi na kakabit sa inyo kasi yung na gamit nila na internet eh maayos po. Ito lang po yung sishare po ko po sa inyo. Salamat at God bless po sa ating lahat.